Listahan ng dalawampung pangunahing paglabag sa batas trapiko at kaukulang multa inilabas ng M M D A kasunod ng N C A P. Umabante sa balita si Abante reporter Jazz Ignacio.
Yes, Rocky, naglabas ng listahan ng dalawampung pangunahing paglabag sa batas trapiko ang Metropolitan Manila Development Authority ngayong araw. Kasunod dito ng pagsisimula ng No Contact Apprehension Policy o N C A P nitong Lunes sa May twenty-six. Sa post ng M M D A, kabilang, kabilang sa dalawampung pangunahing paglabag sa batas trapiko nito ay ang illegal turning kung saan may multa itong one hundred fifty pesos para sa first, second at third offense. Sumunod dyan ang unattended illegal parking na may kaukulang multa na two thousand pesos para sa una hanggang ikatlong offense. Kabilang din ang disregarding traffic signs na may multa na isang libo. Limang daang multa naman para sa paglabag sa Unified Vehicle Volume Reduction Program o ito yung paglabag sa number coding scheme. Aabot naman sa limang libong multa para sa ikatlong offense ang mga lumalabag na motorista sa no crash helmet kung saan aabot pa ito ng sampung libo at kukumpiskahin na ang helmet. Para naman sa iba pang listahan ng violation at kaukulong multa, bisitahin lamang ang opisyal na Facebook page ng M M T A. Ako, si Jazz Ignacio ng Abante Radyo, itong balitang mabilis, mabangis, walang mintis.